Pilipinas, dumami ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan ng Enero. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala ang unemployment rate sa 4.5%, katumbas ng 2.15 milyong Pilipinong walang trabaho. Paliwanag National Statistician Dennis Mapa, ito'y dahil bumaba ang bilang ng mga kabuhayan na seasonal ang demand o tuwing holiday season lamang.
Ang datos noong Enero ay mas mataas kumpara sa 1.60 million na mga Pilipinong walang trabaho noong December 2023. Gayunpaman, mas mababa pa rin ang datos na ito kumpara sa 2.38 million na walang trabaho noong January 2023. Dahil nga rito, bumaba rin ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa 45.94 million o 95.5% mula sa 50.52 million o 96.9% noong December 2023.